I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil nga sa pag-out of town ng ating couple na sila Donny at Belle ay marami nga rin tayong ayuda na nabahagi sa atin. Kagaya na lamang ng bawat larawan na pinost nga ng ating Donny Pangilinan sa kanyang social media account. At talaga namang enjoy na enjoy nga ito ang ating Donny kasama ang kanyang pamilya. At ganoon nga rin ang itong ating Belle na kung saan ay sa South Korea naman sila nag-out of town. Pero dahil nga rin guys sa post ng ating Donny na meron ngang caption na breathe, talaga namang umani at marami nga talaga ang pumuso sa post ng ating Donny Pangilinan. At syempre, isa na nga rin dito ang kapatid ng ating Belle Mariano na si Santino. Kaya naman sobrang natuwa ang maraming bablis dito dahil alam naman natin kung gaano talaga ka-close itong pamilya ng ating Donny at Belle sa isa't isa. Kaya naman sa mga ganitong bagay at talaga namang natural lang sa kanila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.